Oh, yes, sir. Congratulations.
Thank you, thank you.
Makasama pala si Miss Claudine Barretto sa pelikula.
Mga po.
Is your lover ba? <laughs> All,
<laughs> Well, dito sa gagawin namin dito sa Lovers Liars, uh, si Miss Claudine, uh, ang pinoportray niyang role ay si Via at ako si Caloy.
no?
So si Via at si Caloy, uh, magkakaroon sila ng intimate relationship na dapat nilang abangan.
Oh, how extensive is this? Ikaw lang magkaka-appear kay Miss Claudine, pati ibang mga lalaki sa, sa soap.
Hmm, ah, meron din naman sila, pero iba't ibang partners. Parang ako, kami ni Miss Claudine, si Rob and si, ah, si Michelle Vito, tapos si Kimson with Lian, so iba't iba naman.
Ah, ah, ikaw,
And si Shaira, ako rin with Shaira.
hindi ka na-challenge na medyo
Direk, Direk, mamaya uwi ka, alis ka na, Direk? Diyan tayo. Oh, sige, Direk. Okay po.
m- mas older, mas older si Claudine.
Sorry.
Hindi ka na-challenge, hindi ka natakot. Ano ba gagawin ko dito?
Ako naman, dito kahit, ah, kahit older o younger, nung nalaman ko Miss Claudine Barretto, pressure talaga.
Oh.
Diba? Parang sabi ko rin kanina sa press con, ah, mixed emotions, ang dami ko naramdaman.
Oo. Oo. Oo.
Takot, kaba, nag-overthink ako, kinilig din ako, natuwa ako, di ba?
Oo.
Sobrang dami ko pong emosyon na naramdaman. And of course, Miss Claudine Barretto po yun.
Oo.
Grabe, parang kumbaga, sabi ko rin sa buong buhay ko, in twenty-seven years, ito yung pinaka-challenging na role na nabigay po sa akin and biggest break ko. Kaya thank you.
Television to, pihado, hindi to katulad ng sa pelikula o sa iba pang mga show.
Yes, opo.
Maybe se-censored to. How, how, ano, how extensive ang bed scene nyo rito, mga love scene?
Yun din naman sinasabi ni Tito Joey Abaca, ni J R A, na sana hindi puma-, ah, alam mo yun, ginagawa pa rin namin, yung papa-, papasa pa rin with M T R C B, ano po, pero how uh, extensive, um, ah, al-, alam niyo po ba, kasi gusto rin namin gawin ni Direk Chris na andun yung love, andun yung passionate kayong may ginagawa, pero hindi bastos eh.
Mm. Oo. Oo.
Pero it's going to be a wild show.
Oo.
Oh, pero hindi bastos. Yan.
Ah, hindi. Okay, okay.
Mm-hmm.
Pero how do you prepare this role?
Siyempre, first of all, kailangan natin mag-workout ng mag-workout. Papayat tayo ng papayat, workout, diet. Every day I read the script, aral ng script, aral ng mga eksena, manood ng mga bagong movies sa Netflix, sa YouTube.
Mm. Mm. Oo.
Ah, uh, alam mo yun, kumausap ng mga kaibigang artista, director, yan si Direk Chris, I always talk to him.
Mm.
And ayun lang, ayun lang po. Puso lang din, kailangan ng puso, kailangan ready ka.
Yung nag, nag, nagka-eksena na kayo ni Claudine?
Yes, nag-eksena na po kami.
May love scene na, wala pa?
Wala pa, yung mga casual scenes pa lang nagagawa namin.
Oo.
Oo po.
Professional siya, di ba?
Sobra, grabe niyo po. Ah, alam niyo po yun na, yun din ang na-realize ko nung, kasi first namin eksena, nakita ko siya. Starstruck talaga ako eh. Parang hindi ako makakilos, hindi ako maka...
Mm. Oo.
Pero habang ginagawa namin yung scene, hindi mo marar, hindi niya ipaparamdam na isa siyang big star eh.
Oo.
Parang pantay lang kayong artista na nandun sa set.
Oo.
So, sobrang laki tulong po ni Miss Claudine.
Oo.
And kahit madaling araw na, Wala akong maririnig na reklamo. Gagawin niya, tatapusin niya kung ano yung kailangan tapusin.
Mm.
Kaya sobrang professional.
Teka muna, ano sabi ng girlfriend mo?
Wala akong girlfriend ngayon.
<laughs> Wala ba?
<laughs> Wala, opo. Wala akong girlfriend ngayon.
Nachichismis ka kanina eh.
Wala, wala.
<laughs> Saka single ka ngayon, ah.
Single na single, yes.
Single na ngayon, oo. Eh, oh.
Yun yung gusto nila. Ay, okay. Single na.
Na, <laughs> nalusot ka. <laughs> Anyway, ano, ano, ah, ito, itong biggest role mo, biggest break mo so far.
Yes, yes. Opo.
Pag labas-labas mo mga supporting, supporting, pero ito biggest role mo.
Opo, oo. Tsaka ma- to be paired with oh, Claudine, Miss Claudine Barretto.
Prime time pa to, ha?
Wow.
Oo.
Grabe yung ah, tiwalang binigay po talaga sa akin.
Oo. Ano sabihin mo sa mga fans sa Eat Bulaga, hindi ka na makikita everyday.
Okay lang yun para ma-miss naman nila ako.
<laughs> Ah.
Pero ayun, nami-miss ko na rin yung Bulaga. At least ngayon, um, hindi muna everyday, di ba? Parang three times a week muna tayo sa Eat Bulaga.
Ah.
Then, kasi syempre may ginagawa rin tayong teleserye.
Ano? Oo. Oh, thank you.